God bless po sa iyo, Madam. <laughs> Ayun, so siya, ito po yung my birthday na siya lahat ang gumawa, pati decoration. So, ayan. Purihin ang Panginoon at I wish na hindi ito yung last birthday mo sana sa Israel. Pero ito, parang ito na yun. <laughs> Ayun, so, pero talagang nagpapasalamat kami sa buhay mo, Ining, for the way you serve the Lord at the way you light up the surrounding you. <laughs> People surround you. You give light, no? Kasi galing sa Panginoon yung light. So yan, at ipanalangin po natin siya. Ang layo-layo niyo naman, parang matatakot kayo pumunta dito.
Takot kayo.
I-pray natin siya, i-lay natin ang ating mga kamay at pwede po tayong mag-speak ng blessing sa kanya ng silently habang tayo po ay nananalangin para kay Sister Irene. Panginoon, maraming salamat dahil tunay nga, O Diyos, kayo ang may akda ng buhay, ng kasiyahan, O Diyos. At tunay nga pong sabi niyo po, ang niyo pong nais sa amin ay mga mabubuting bagay, Panginoon. Higit sa anuman po, ano pa po ang aming mai-imagine, Lord. We cannot really conceive in our hearts, in our mind, yung kabutihan niyo, yung mga plano ninyo sa amin, Panginoon. At nagpapasalamat kami na the way we walk with you, Lord, the days that you are giving us to walk with you, Panginoon, ay tunay na kayo po ang nagbibigay ng mga mabubuting bagay na ina-unwrap nyo sa amin pong presensya, O Diyos. At maging sa buhay ng kapatid namin. Alam po namin na nararanasan po niya yung good things, Lord God, na inyo pong bigay sa kanya at marami pa po kayong ipapakita sa kanya, O Diyos, ng mga mabubuting bagay. Dalangin po namin na patuloy na kayo po yung magpala sa kanya, mag-ingat sa kanya, at tumupad, O Diyos, sa kanyang mga panalangin ayon po sa inyong kalooban. Lord, ano man po ito, you said, Lord, in your word, in Proverbs 16:3, that you will establish the plans, Lord. Pag ito po, Panginoon, ay pagkatiwala namin sa inyo, O Diyos. Kaya dalangin po namin ito sa aming kapatid. At naway pagpalain niyo po siya ng maayos na kalusugan. Dalangin din po namin, Panginoon, pagpalain niyo po siya at isustain sa lahat ng kanya pong mga pangangailangan, Ama. At ano man po, Panginoon, pa yung mga plano niya, O Diyos, let it be done, Father. Kagaya ng sabi po namin, kayo ang tumugon sa kanya pong panalangin ayon po sa inyo pong kabutihang loob at sa inyo pong mga plano, Panginoon, sa buhay niya. Salamat, O God, that you said, Lord, in your word, many are the plans in a man's heart, but it is You, Lord God, who make it prevail, O Lord God. Salamat, Ama, and Father God, salamat sa mga trabaho na pinagkakaloob mo po sa kanya, sa mga pagpapala, Panginoon, na nagiging resources niya upang masustain ang kanya po mga pangangailangan at maging kanyang anak, O Diyos. Dalangin po namin na tunay nga pong patuloy na maging kasiyahan niyang maglingkod sa inyo. Father, may you also bless her son at ang buong pamilya, Panginoon, ng kapatid namin ito. Thank you so much, Father God. Ito po ang aming dalangin na may pagsamba, pagpupuri, in Jesus' name.
Amen. Yoo-hoo! Blow the candle. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ito ang ating birthday celebrant.
One, two, four,
Birthday celebrant. October, November, tsaka December. I wish to wish the best you wish to wish. Happy birthday, Ineng. Ito ang ating mga handa. Wow, mahirap yan gawin.
Nalanta na yung
Mahirap yan gawin. Chicken wings yan, di ba?
Oo, te.
Tapos ginawang
Ginawang lollipop.
Lollipop. Yay!
Oh, dali na, bilis na. The birthday celebrant.
Now, timer starts.
Timer starts now.
Mamaya na natin kuhanin yung kanyang birthday, ano. Magpipicture pa daw. Magpipicture pa daw.
One, two, three. Halika na, ate.
Mag-ina. Ate, ano?
Ito po ang mga handa ng ating celebrant. Ay, ang ingay naman nun.
Representing.
Representing the handa. Ano yan?
Palabok.
Palabok.
Shrimps caldereta.
Shrimps caldereta.
<laughs> Hindi ko alam. Ano yun, bro? Ano to?
Meron siyang
Ay, buttered shrimps pala yun.
Buttered shrimps. Tapos ito,
Leche flan, negrong leche flan.
Negrong leche flan. Tapos ito, anong tawag dito?
Pandan.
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 Merong Shanghai.
Shanghai. Vegetable salad.
Vegetable salad.
Dito, dito, dito.
May sabaw pa, may sabaw, may sabaw.
Drumstick. Ba't wala tayong ano, tahong doon?
Meron.
Wala.
Ah, doon, doon.
Merong tahong.
Ate, akin to, ate.
Yes.
Ayan. So let's eat na, mga kapatid.
Walang inapoy.
Ay, bakit?
Yung kanin pa.
Let's eat na.
Yan. Tignan natin.
Hindi, dito. Doon ka, doon ka.
Ito ang aking pwesto lagi dito.
Nay, pagkati mo!
Yes.
Ano yan, ate? Yung soup. Ay, may soup pa.
Ang babait ninyo.
<laughs> Yung nag-birthday ang nagluto.
<laughs> Ano yan, ate? Mainit?
Sabaw.
Wow, ang sarap ng sabaw.
Nilagang baka, ate?
Ano, te? Ay, ano, te? Bulalo. Bulalo.
Baka.
Baka. Inay, pahingi nga ako, inay. Masarap kang maglagay eh.
Wow, may ano, lollipop.
Ayan si inay.
Ang sarap naman.
Ang aming inay.
Daming food.
Yan. Let's eat na. Let's eat. Okay, kain tayo. Mag-pray na.
Nag-pray na, di ba?
Ay, nag-pray na daw.
Pinag-pray si Ate Irene.
Bye-bye. Ano yun? Tumutugtog.
Ah, ari ata.
L'chaim!
Oh.
Cheers!
Happy birthday!
Nagti-cheers kami. Tikman natin kung ano.
Ito na si Tamag birthday. <laughs> Si Tamag makita.
Ay, grabe, ang tamis. Masarap.
Aparsek nga talaga. Masarap. Aparsek.
Aparsek.
Ano ang pan, makain inom mga permi. <laughs> Walang cola. Ay, di ba, di balay gaya.
Ako din, ate. Punuin mo.
Makatal talaga.
Jay, ay,
Oh, konti na lang. Oh. Ito, itapon na natin.
Ito, oh.
Ay, ito, ano ba ito? Gagamitin pa, hindi na. Ito? Ano lang,
Talaga.
Ito na, dito natin.
Pwede yatang ibenta yan? Hindi?
Pwede, 30 mil. 30 mil.
Balutin mo ako.
Sanay, da, 30 na. 30 mil. Napigsapay mata, kuno nakita pa ay bayabas nga naloomi dito. Di na, sublianan tayo. Dadakkel bunga na.
Saan kayo kumuha?
Hindi mi naala ta.
Hindi nga, saan nga yung kumuha ng, dyan lang?
Doon sa papunta sa ano nila, ate.
Gadu bunga na.
Gadu bunga na.
Madi makaruar din ti rehas.
Malalaki kasi.
Dadakkel, madi bunga, madi pa.
Pero hinog na ata.
Hinog.
Antayin ko na lang yung mandarin nila, Ate Tess. Matamis yun eh.
Marami na naman.
Ano yun? Sibog, ano, diligan mo ah.
Kaya maiwanan namin yun.
Hindi nga, lagi mong diligan para tumamis.
Meron, naka-automatic naman yun.
Bakit eh, pwede naman kayong, kung hindi kayo pwedeng pumunta doon?
Naman.
Oh, pwede naman pala.
Balik-balikan ko yung mga halaman ko doon, Neng. Yung papaya malaki, pero lalaki, pero may ilang ano pa, puno. Sabi ko, "Ang bilis mong lumaki, pero bakit ka namulaklak dyan ng ganyan?" Pahaba ni.
Ah, na, jay lalaki sa naman ah.
Oo, lalaki. Pero marami pa akong puno.
Kapunem.
Paano nga?
YouTube.
YouTube. Sabi naman nila, kailangan din daw ng lalaking papaya para may kasama yung ano, babae. Marami pa ako. Kaya lang medyo mabagal silang lumaki. Sana nga babae kayo, kako ngayon. Laki na. Sabi ko, pero sabi nila nauulam yung bulaklak ng papaya na lalaki. Anong lulutuin yun? <laughs> Paano gagawin?
YouTube. <laughs> Wait lang.